Laptop lang po ang gamit niyo sa work. Been watching you 7 years of freelancing, hindi po kayo nagsiset up. So siguro ang ibig mong sabihin, bakit for 7 years of freelancing, hindi ako kagaya ng ibang mga freelancers or VA na nagsiset up talaga sila. <laughs> Nagsiset up talaga sila ng magagandang computer, desktop. At ang lagi nyo nakikita sa vlogs ko ay laptop, 'di ba? Dalawang pirasong laptop. <laughs> And actually, isa lang doon yung ginagamit ko. So ilang beses ko na din pong naisip yan na bakit nga ba hindi ako mag-setup ng maganda? Kasi nakikita ko minsan naiinggit ako dun sa ibang mga freelancers. Ang gaganda ng setup talaga nila. At i-give ko na sa kanila yon dahil ang ganda talaga ng setup nila. <laughs> Minsan, naiisip ko rin yan. Pwede naman talaga. Ang ingay, pasensya na kayo, nasa roof deck ako. And dito na ako nagba-vlog kasi diretso na workout. Actually, minsan, sinubukan ko na rin mag-setup talaga. Nag-setup ako ng malaking monitor, nandyan yung computer ko, bumili na rin ako ng desktop noon. But at the end of the day, hindi ko rin nagagamit yung magagandang setup na yan. Sa totoo lang. Kasi, ang goal ko kung bakit ako nag-freelancing so that I can travel, I can live anytime I want. So for so many years, for 7 years, so many naman na yung 7 years, di ba? <laughs> So for 7 years, kung saan-saan talaga ako pumupunta. And ako din ang kaladkarin ng pamilya. Kung merong pupuntahan ang parents ko at hindi pwedeng walang kasama, ako ang sinasama nila. Kung dadalaw ang parents ko sa kapatid ko abroad, ako yung sinasama nila. So lahat. So lahat ng family travels, nandun ako, present. Ako din ang kaladkarin pag may mga iniuutos sa mga pamangkin ko. So lahat, ako lahat yan. And syempre, bukod doon, may mga personal travels din ako na ginagawa. At dahil yon yung goal ko in life, hindi ko naman goal ang mag-work from home at 8 hours akong nasa computer. Kaya most of the job na kinukuha ko, most of the jobs na kinukuha ko ay social media management, so I can work anywhere, anytime I want. Bihira ako kumuha ng trabaho na 8 hours ako nakatutok sa computer. That's why I realized na hindi ko kailangan ng magandang setup. At ang kailangan ko ay laptop lang. So, for 7 years guys, laptop lang talaga ang ginagamit ko. Again, sinubukan kong mag-setup pero nabaliwala. Binenta ko rin yung computer at hindi ko rin nagagamit yung malalaking monitor na sineset up ko kasi <laughs> hindi ko talaga siya magagamit dahil palagi akong umaalis. So, there are times in my life na 2 months akong umaalis, nasa ibang bansa kami kasi yung kapatid ko nakatira sa ibang bansa. So, minsan doon kami tumitira.
At nasanay na rin ako na sa laptop lang ako talaga nagtatrabaho. At saka cellphone, yung mga video editings ko, hindi naman necessarily sa laptop ko lahat ginagawa. Kasi kaya naman mag-edit ng video sa cellphone eh. And mas sanay pa nga ako mag-edit sa cellphone. Pero yung Canva, sa computer ko na yan ginagawa. So sa 7 years na freelancing guys, kayang-kaya naman talagang bumili ng computer, mag-setup ng maayos. Kaya lang, choice ko, hindi ko siya ginagawa kasi nga, hindi ko naman kailangan. So kung ang goal nyo, kagaya ng goal ko, work anywhere, at magsisimula pa lang kayo as VA, as a freelancer, ang pag-aralan yung niche ay kagaya nung sa akin, hindi yung mga admin. May mga tao kasi na gusto nila yon na nakaupo sila 8 hours, clock in, clock out. Ako kasi hindi ka talaga personality yon. Yung clock in, clock out, 8 hours ako nakaupo sa trabaho. Hindi, sobrang likot ko talaga. <laughs> Sobrang ligalig ko, guys. <laughs> That's why, kung maligalig ka ring taong kagaya ko, eh mag-laptop ka na lang. Pero wag mong pigilan ang sarili mo. Kung gusto mo mag-setup, mag-go, buhay mo yan.